Ayan mga lalabs, nandito na naman tayo sa may Novaliches area at dahil nagki-crave nga ako sa nakita ko na masarap na ihaw-ihaw. At ito nga, huminto muna ako pansamantala at bibili nga ako nitong barbecue. Napakasarap kasi daw ng barbecue dito, lalo na itong laman at atay ng baboy. So bumili nga pala ako ng itong atay, tsaka laman, at tsaka yung tinatawag nilang isaw ng baboy. Ayan, napakasarap talaga ito. Natikman ko naman talagang uulit-ulitin mo pag natikman mo yung lasa ng barbecue nila, lalo na yung suka nila. Eh, maraming kasamang pipino at napakaanghang. Sulit na sulit. At masarap din itong iulam. Itong barbecue nila, talaga naman napakalasa. Ayan, nakita nyo, ang dami nilang iba't ibang klase ng paninda. Yun, may hotdog pero hindi na ako kumuha ng hotdog dahil lagi ko naman natitikman yan. Yung longganisa, hindi na rin. At yung iba pa. Tatlong klase lang yung binili ko.